Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay, ang gawain ba ay para sa atin? Ang gawain ba ay para sa atin? O mga minamahal, ang gawain ba ng Panginoon ay para sa atin? O tayo po at ating buhay dapat ay para sa gawain ng Panginoon? Para po sa isang Kristiyano, kung makatawag nga siyang Kristiyano, ang gawain ng Panginoon ay para sa kanyang sarili kung wala siyang malasakit sa gawain na ito. Siya po hindi dumadalo sa panambahan, siya po hindi nakikibahagi sa gawain ng Panginoon, hindi siya nagbibigay ng kahit ano para sa iglesia, kahit pera, oras at panahon, o kanyang kakayahan o abilidad. Siya po ay deadma at walang pakialam. Para po sa Kristiyano, matawag din na ang gawain ng Panginoon para din sa kanyang sarili kung nawawala siya kapag ang gawain ay nangailangan ng kahit konting sakripisyo. Halimbawa po, medyo ang kanyang tahanan lumayo na ng konti, siya po na dumalo. Nahirapan daw magbiyahe. No? O kaya narinig po ng hamon sa pagbibigay, sa hinamon sa pagbibigay, eh nawala na. May po na-offend lang ng kaunti dahil sa nangyari sa iglesia o sa ginawa sa kanya ng kapatiran, nagtampo na at di nagpakita. Marimisan po siya po'y tinamaan ng mensahe o nasaktan po sa katuwarang narinig, nawala na at lumipat na po ng iglesia. Mali nga po sabi ni Pablo sa Mga Gawa 20:34, "Subalit walang halaga sa akin aking buhay, magawa ko lamang aking tungkulin at matapos ang gawain binigay sa akin ng Panginoong Hesus, ang pagpapahayag ng magandang balita tungkol sa kagandahang loob ng Diyos para sa tao." Para po kay Apostol Pablo, mga minamahal, mas mahalaga ang pagganap ng kanyang tungkulin sa Diyos at ang pagganap ng gawaing binigay sa kanya ng Panginoong Hesus. Ang kanyang buhay po ay para nga sa kanyang tungkulin at sa gawain ng Panginoon. Kaya tayo po ba'y tulad po ni Apostol Pablo? Ang gawain po ba ay para sa atin? O ating po handang ibigay ang ating sarili, ating buhay, para sa Panginoon at para sa kanyang gawain? Mga minamahal, huwag po mangyari na ating lamang nais pakinabangan ating pagiging Kristiyano. Halip, mga minamahal, ating pong ibigay ating buhay, ating sarili, para sa ating Panginoon. Maraming salamat po.